Distressed mother at kanyang mga anak. Ano nangyari dito? Isang araw, noong August twenty-three, nananahimik sila sa kanilang bahay. Although tuloy ang pagigipit ni Liza Marcos at ni Chua, yung partner niya, kinatok sila ng pulis. This is, ito ay nangyari sa Turkey, okay? Kinatok ang mag-ina. Apat niyang anak, nanay, kinatok sila sa kanilang bahay ng mga pulis sa Turkey. At ang sabi, sila ay meron lamang na uh, may state, kukunan lamang sila ng statement. Okay? Since they're undergoing, okay, sa kanilang mga pape, mga papers doon at dahil nga sa mga kasong itinanim, pinabricate ni Liza at ni Chua at ng D O J at ng D F A, lahat ng kasabwat dito, pumunta ngayon sila sa pulis na ang expectation nila ng mag-ina ay i-interrogate lang sila, maitatanong lang sila regarding sa mga case na hinaharap nila. But lingid sa kaalaman ng apat na bata at ng kanyang ina ay nakaprograma na pala ang extraction, which is yung pinag-uusapan doon kanina, ang sinasabi ni Bianca Zobel. Okay. Mga kababayan, uh, I think, yeah, kailangan nyo na itong mapakinggan. Mamaya ko na-explain ang iba. Liza, makinig kang dyan. Marcos Bangag, makinig ka. Makinig kayo, lahat, senador, kongresista, lahat ng tao sa gobyerno, lahat ng tao sa Pilipinas, lahat ng Pilipino sa buong mundo. Makinig kayo kung ano ang ginawa ni Liza Marcos, ni Chua na panggigipit sa mga minor de edad.
What do you mean? I don't know, baby. The government I could not do anything about it. My process is not submit to the is it process or the illegal?
Okay. Stop ko muna. Okay? Kinuha sila na mag-ina. Okay? Ang sabi, kukunan lang sila ng statement. Pagdating nila sa police station, pinaghiwalay sila mga kababayan. Yung nanay at yung apat na anak, twenty minutes away, according to our source, twenty minutes away yung layo ng police station. Pinaghiwalay sila. Hiwalay ang nanay, din yung mga bata, walang lawyer, walang psychologist, walang body camera yung police sa Turkey. You know, it appears na ang Turkey, ang uh, mga ang Turkey government ay baka nakasabwat ng I S A F kasi based sa ating source, yung mga taga-I S A F at yung Philippine Embassy uh, personnel nasa labas ng police station.
I, ano nyo po, i-absorb nyo. Ito ay iyakan ng mga bata. Pinag, nung dinampot sila sa bahay nila, pinaghiwalay. Ito ay utak ni Liza Marcos. Utak siya ang may utak. Pakinggan nyo ulit ito. Maiksi lang po ito.
What do you mean? I don't know, baby. The government
What are you waiting?
about it.
Okay, sabi ng ating source, yung mga bata, gusto nilang, gusto nilang, uh, you know, makasama yung kanilang nanay. Pakinggan nyo muna, tsaka natin explain.
My process of the is so much that is a process or the illegal.
Ağlamak yerine evet, ama sabırlı olmanız gerekiyor. Bunun için mücadele edeceğiz. Demesi lazım.
It's a hospital. Sweetheart, you, you, you wait for me.
Yapıyor galiba. Evet.
We're gonna meet the bracelet from Mom. We can't see Mom. Mom, I have phone there. I don't have a thousand police.
Ifade aşağıdan
I will find.
Ben beraber. Yok, beraber
What do you mean?
What do you mean?
What do you mean? Tell me, how much the government to protect my children than I do? Anak, where are you, Anak? Are you in the police? Are you still there?
The police force the, give the phone. Close phone after their dormitory, you can talk with them. Police force can take phone.
Okay. So now you, you um you keep the phone.
Ang sabi, itago daw yung telepono kasi baka kunin ng pulis.
My children are crying. What do you do? What are you doing?
So say that.
Save your battery so that I'm gonna call you from time to time.
Nagkarugtong yan, mga palangga. Medyo malabo yan, pero in-explain sa atin ng source kung ano yung mga sinasabi ng bata. Naka, sinulat po natin. Ito.
Say that be calm and be keep your calm. It's important now, okay?
Keep your phone.
Keep your calm. I cannot
Pinapatabi yung phone.
Hi, baby. Could you come? What did you say? Can I get the children tomorrow? Can we go?
Yarın alabilecek miyim ben çocuklarımı?
Oh.
After, after here we will talk.
Mom, please don't leave us.
Yes, madam. Okay. Wait, wait, baby. Baby. Oh, sorry. Sweetheart, could you come down Where are you?
Why? I'm in the other police station.
What do you mean?
Wait, wait, I, I know. Please calm down, sweetheart.
We have to give a statement.
Calm down, and I calm down. That's fine.
Nag-iiyakan yung mga bata, Lisa, tang ina ka, hayop ang demonyo ka.
Calm down, sweetheart. I, I, sweetheart, oh, oh, Anak, I- I'm gonna give a statement. I'll call you back, sweetie baby. Don't be stop. Don't be strong, sweetheart. You're the mother now. No, I'm gonna talk to you. Wait, Anak, wait. Stop crying, sweetheart. Wait, the baby. We will fight. Don't worry. Eh, Mommy will fight. Don't worry.
Mommy will fight. Sabi ng bata, what do you mean?
Can you, can you speak to Kuya Sean?
You're leaving us?
You wait, Anak. You wait here.
Please, I'll call the police on the phone.
Naya, you have to hide the phone.
No, mom, close After dormitory, she can call you.
Shania, hide the
Please.
Wait, wait, Anak, wait.
Don't leave us, sabi ng mga bata.
I'm sorry. I'll call you back, Anak. I'll call you. I'll call you. I'll call you. I will do something. Don't worry. I'll do something. Don't worry.
Ano sabi ng mga bata? Medyo malabo lang dahil, you know, nakita nyo naman yung, yung ano, yung uh, video, yung kanilang uh, conversation. Magkahiwalay sila sa, na, poli, sa ano, magkaibang police station. Ano sabi ng mga bata doon? I want my mom. Okay? Sabi dito, what do you mean, mom? Don't leave us. You're leaving us. Okay. Doon sa may Turkey, may sinasabi doon na kanina na y- para na police, ang sabi, don't uh, can you tell them to turn off the phone because if the police caught caught them, they will take them. Okay? Then yung bata na nagsasabi, ma'am, please don't, sabi niya, ma'am, please don't let them. Sabi niya na makuha sila. I don't wanna go there. Do something.
Okay? Ngayon, sabi pa ng isang bata, "Mom, please, I don't want to, I don't want to." Yung huli, di ba? "Where are you? What do you mean?" Kasi niya, sabi niya, "Calm down." Ma, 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 sabi niya, "I will fight, anak." O "I will fight," sabi ni distressed mother. Okay, sabi nung, nung bunso daw ito, yung nasalta, sabi niya, "I wanna stay with you, mom," yung pinakahuli. "Don't end the call." So, namatay na, di ba? Pina, na, tinurn off na yung phone. So ngayon, mga kababayan, sino ang may mastermind niyan? Si Liza Marcos at si Bangag Junior Kaya yung mga batang yan, traum- nagkaroon ng trauma during August twenty-three, twenty twenty-two. Based sa ating ano, informer, ah, it appears na ang mga Turkey police ay kasabwat. And ang I S A P, ang, ang uh, uh, embassy, yung mga personnel ng embassy ng Pilipinas, may embassy car daw yan sa labas na nakaready na na dapat dadamputin niya mga batang yan. Pero may process. Ang ginawa, yung mga batang yan ay dinala muna sa dormitory. August, September, October, November, December, January. January six of twenty twenty-three, finally na-extract yan ang mga bata. Nakuha yan ng kanyang tatay at nandiyan ngayon sa Makati. And with that traumatic experience na narinig ninyo, sinong matinong tao ang gagawa na kidnapin ang mga bata at mag-fabricate ng crime para kansilahin ang passport ng nanay at tamnan ng kung ano-ano mga kaso, and later on ay na-withdraw yung kaso, yung nagdulot ng iyakan ng mga batang yan dahil sa fabricated crime na ginawa ni Liza Marcos. And that fabric, fabricated crime ay withdrawn by the complainants this year, February eight, twenty twenty-four. See? Ang mga bata ngayon nagti-therapy. Even yung mga bata, okay, dalawa lang yung nakuha niya. Yung dal- yung uh, dalawa nandoon sa uh, Europe ngayon. Ito po uli yung iyakan ng mga bata.
Say that be calm and be keep your calm. It's important now, okay? Keep your calm. I can understand.
Could you come?
What did you say?
Can I get the children tomorrow? Can we
Yarın alabilecek miyim ben çocukları?
Can I get the children tomorrow?
After here we will talk.
Yes, madam. Okay.
Wait, wait, Oh my God. Sweetheart, could you calm down for a while? Where are you? I'm in the other police station.
Hanımefendi de söyledi alabiliriz dedi, ağlıyor.
Oh my God, I know. Please calm down, sweetheart.
We have to give a statement.
Calm down, sweetheart. Calm down.
We have a lot of work to do, please.
That's fine. Calm down, sweetheart. I, I Sweetheart, uh, uh, Anak, uh, I'm gonna give you a statement. I'll call you back, sweetie baby. Don't be strong. Don't be strong, sweetheart. You're the mother now. No, I'm gonna talk to you. Wait, Anak, wait. Stop crying, sweetheart. We will, my baby. We will fight, don't worry. Uh, Mommy will fight, don't worry.
Mommy will fight.
Can you, can you speak to me, Sean? You wait, Anak, you wait here.
Please, I call the police on the phone.
Maya, you have to hide the phone.
Don't hang up the phone.
Mom, close I don't she can call you.
Maya, hide the Please. Wait, wait, Anak, wait. I'm so, I'll call you back, Anak. I'll call you. I'll call you. I'll call you. I will do something. Don't worry. I'll do something. Don't worry.
Nire-record niya yan sa ating source. Kinuha ng statement niya mga bata. Tapos yung panganay na anak, nirecord niya sa kanyang Apple Watch. Yung mga iyakan na yan. Okay? Ng mga kapatid niya, apat, apat sila eh. So, nirecord. So, anong nangyari? Kinonfiscate ng police yung Apple Watch. Pero prior to that, matalino yung bata, yung, yung panganay. Finorward, ayon sa ating source, finorward yung voice doon sa iPad ng kanyang kapatid. Kaso, kinonfiscate din.
Okay? Confiscate din, then pinagsulat daw, uh, pinag, di ba, in-interrogate sila, tinanong sila. Yung written statement is fabricated din. Iba, ayon sa ating source, yung kinuha na statement ng mga police, ng mga Turkish uh, police, which is wala daw body cam, walang, walang ano, walang kasamang uh, lawyer yung mga bata o psychologist. Kasi mga minor ito eh. eleven, ang, I think ang mga edad nila during that time, eleven, ten, eight, seven. Yan yung mga edad nila. So yung written statement, ayon sa ating source, iba. Doon sa na-record na uh, pag-iyak nila, yung conversation. Kinonpiska. Magbabayad talaga tong hayop na to. Magbabayad to si Lisa, mga palangga. Magbabayad si Bangag. Yun na lang muna, mga palangga. I hope palaganapin ninyo.